So, after po nun, magwe-wait po tayo ng mga almost mahigit isang linggo po, one or two weeks po. Kasi papag-aralan po kasi pa nila yon bago po kayo isasalang sa daily na ano, na radiation theraphy. So, ang mga doktor po, yung mga oncologist niyo po, yung radiation oncologist niyo po, sila po yung mag-aano ng plano. Kaya nga, meron yung, yung minamark po nila, dapat hindi po yun matanggal. Kasi kapag ka nag-radiation ka na, yun po yung parang guide nila. So sa akin po, bali apat po yung inano. Kasi either dalawang klase po yun, mark lang ng ano. Pero sa akin kasi merong parang tinatuan nila apat. Kaya masakit po kasi karayom yun itutusok eh. So yun po yung nangyayari. And then pinapaliwanag din po ng mga doktor yung possible po na, na ano na magiging uh, side effect po ng radiation therapy. Kasi ako po, nakaram-, naramdaman ko po yung parang pagod na pagod ako. Uh, and then, after po, yung pang parang hinang-hina ako, kaya nga nagdo-double ano ako ngayon ng stem cell dahil gawa na talagang parang ano po, uh, pagod na pagod ako after po ng radiation pagkatapos kong isalang. And then, ang napapansin ko po yung palaging parang maano yung lalamunan ko, parang isang kilo yun. And then, isa pa po sa nararamdaman ko yung scalp ko, parang uh, makati na parang ano, ayun po. Eh, pero yung sinabi naman po yan ng doktor ko sa akin. And then yung madalas po na pag-ihi at parang may ano po, may nararamdaman ka minsan na, na parang pain pag umihi. So, ako kasi, uh, sinabi na yan sa akin ng doktor, kaya parang hindi na po ako sabihin natin na nag-aalala or natatakot kasi alam ko po na isa po yun sa mga epekto po ng ano ng radiation therapy. And then may times pa po na parang basa po yung pupo nyo, and then nakakaramdam kayo minsan na nahihilo. Ah, wag po lang, wag po lang po kayong mag-alala at matakot kasi part lang po talaga yan ng ano ng ng epekto ng radiation therapy. May ano pa po na medyo nahihilo ka po. Ayun. Kaya um, meron pa nga pong ano na ano eh na ano ako na hindi siya nag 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 chemotherapy siya, hindi po na ano yung buhok niya, pero nung nag-radiation siya doon po nag nag hair loss po siya. Ayun. Kaya iba-iba po yung epekto nung ano sa atin. Ah, kasi siyempre depende siguro yun sa tanggap ng katawan natin. And then ano pa po, ah, parang Uh, madalas po na parang uhaw na uhaw, kaya inom lang po tayo ng inom ng tubig kasi malaking tulong po yung water sa atin. Then iwasan muna natin magkakain ng matatamis, maalat, uh, habang nag-undergo po tayo ng ano. Eh actually, bawal po talaga yung matamis sa atin, lalo na pagka may cancer na po. Kasi pagkain po kasi yun ng ano. Lagi nyo lang pong ingatan yung katawan nyo, kumain lang po. Kasi magkakaroon din po tayo ng ano na, uh, ako naranasan ko din na parang wala, nawala yung gana ko sa pagkain. Pero pilitin nyo lang pong kumain. And then kung ano po, mag-milk po tayo, yung Ensure po, maganda po yun. Kasi ako pagka wala akong ganang kumain, um, umiinom po ako ng gatas. Medyo sa totoo lang, parang feel ko nga parang pumayat ako eh. Kasi nga ano, sabi ko, lo, parang mag-ano yung mukha ko. Sabi ko ganun, parang pumayat ako, ginaganyan ko yung mga kamay ko. Sabi ko, ano, lo, sabi ko, uh, ano to, epekto ng ano. Kaya ang ginagawa ko po, kahit wala po akong gana, la, kain lang po ako ng kain po. <laughs> Ay, minsan may ano po, kagaya ngayon, parang may times na parang masakit po, uh, ano, i, i, tawag nito, ilulon. Pero normal lang po yun, huwag po tayong mag-alala kasi talagang uh, part po yun ng gamutan. Tiisin lang po natin hanggang makaano tayo. Alam mo, minsan may ano doon na natapos na siya kasi pag, pagka nakatapos ka na, doon po kasi sa Linac, meron pong bill, bell doon na kapag ka po, halimbawa, uh, twenty-eight days yung radiation therapy mo, kasi hindi po pare-parehas, may twenty-five, may twenty-eight, may thirty. Pagkatapos na po, halimbawa last day na po ng ano nyo, paglabas nyo po ng Linac, may bell doon, kakalimbangin nyo po yun, tapos may picturean po kayo. <laughs> Ibig sabihin nun, graduate na po kayo sa radiation. Kaya, ayun. <laughs> Kaya minsan mapapasana all ka na lang kasi ako, Diyos ko, ang dami ko pang, ano, mahaba-haba pa yung pagdadaanan ko kasi twenty, twenty-eight days po yung sa akin. And then after po nun, um, yun naman pong kasunod nun is yung brachytherapy. Uh, hayaan nyo lang po kasi palagi ko po kayong i-update sa mga ano para po kahit paano meron po tayo. Kasi pag nandun po ako, tanong po ako ng tanong sa doktor, ano po ba yung ganun, uh, sa mga nurse doon, ano po ba yun madam, yung ganito, ganun. Kaya nai-share ko rin po sa inyo. And aside from that, uh, nag-aano po ako ng mga, yung mga uh, pag-graduate na, yung matagal na silang nag-graduation, yung malapit na matapos. So, so from them, nakakakuha po ako ng mga ano, kung ano yung experience na ano, na-experience nila. Which is, ano naman po, by the, by, by that time po na nagpa-consult po kayo sa uh, radiation oncologist po, Yun nga yung sinasabi ko na nung first time, aanuhin po kayo ng doktor. Ipapaliwanag sa inyo kung ano yung mangyayari. Isa na din po doon kung ano yung maging possible po na, na ano, na magiging side effect po. So, um, tiyagaan lang po talaga kasi nandito na tayo, laban lang. Ako nga medyo naaano ako pag kami na, naiisip ko na naman na after ng, ng ano is yung brachytherapy kasi may narinig po ako na medyo masakit daw yun. Pero sabi ko na lang, hayaan, hindi ko na iniisip. So for now po, ngayon ang nararamdaman ko po yung, yung panay ang ihi ko, tapos parang medyo minsan may ramdaman akong pain. And then sa bandang puson ko po, yung pong tinatamaan yata yun ng ano, ng, ng radiation, may nararamdaman po akong konting pain. Pero tolerable naman po. Kaya wag lang pong matakot. So, uh, till next po, mag-a-update po ako ulit sa iyo at parang medyo mahaba-haba na po yung lita, lingwahe ko. Next time po, abangan niyo po yung susunod.